Isipin mo ito. May isang sundalo na laging handa sa laban. Matibay ang helmet, malakas ang armor, matalim ang espada. Pero may isang butas sa kanyang depensa. Hindi niya binabantayan ang kanyang pamilya. Habang siya ay nakikipaglaban, biglang umatake ang kaaway sa bahay niya. Ganyan din tayo. Maaring malakas ka sa pananampalataya, maaring matatag ka sa panalangin, pero kung hindi mo ipinagpe-pray ang pamilya mo, sila ang unang susubukan ng kaaway. Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang siyeteng panalangin na makakapagprotekta at makakapagpalakas sa pamilya mo laban sa lahat ng plano ng kaaway. Prayer number one. Laban sa masasamang impluensya. Sa panahon ngayon, napakadaling maimpluwensyahan ng mundo, lalo na ang mga bata at kabataan. Sa isang pindot lang sa cellphone, pwedeng makakita ng content na taliwas sa salita ng Diyos. Sa school, minsan mas malakas pa ang boses ng barkada kaysa boses ng magulang, pero malinaw ang sinasabi ng Biblia. Mapalad ang taong hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo sa daan ng mga makasalanan, ni nauupo sa upuan ng mga manglilibak, kundi ang kanyang kagalakan ay nasa kautusan ng Panginoon. Awit one verse one hanggang two. Kung hindi natin ipagpe-pray ang pamilya laban sa maling impluensya, maaari silang mahatak ng mundo palayo sa Diyos. Kaya mahalaga na ipanalangin natin na magkaroon sila ng lakas na tumayo sa tama, kahit pa iba ang ginagawa ng karamihan. Tayo'y manalangin. Panginoon, inilalapit ko ang aking pamilya sa iyo. Protektahan mo sila laban sa masasamang impluensya ng mundong ito. Bigyan mo sila ng kaalaman para makilala ang tama at mali, at tapang na tumanggi sa mga bagay na makakasira sa kanilang pananampalataya. Dalangin ko na mapuno sila ng mga kaibigang may takot sa iyo at maimpluwensyahan sila ng kabutihan at hindi ng kasamaan. Tulungan mo kaming maging mabuting halimbawa bilang magulang, kapatid o anak, na ang aming buhay ay magpapatunay ng iyong kabutihan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Prayer number two, proteksyon laban sa sakit at kapahamakan. May isang kwento tungkol sa isang lola na laging nagdarasal ng Psalm ninety-one bago pumasok sa school ang kanyang mga apo. Lagi niyang sinasabi, hindi lang katawan ninyo ang pinoprotektahan ng Diyos, pati puso at isipan ninyo. At totoo nga, maraming pagkakataon na nailigtas sila mula sa aksidente at masamang pangyayari. Ang sabi sa Awit ninety-one verse nine hanggang ten, Yamang ginawa mong kanlungan ang Panginoon, at ang kataas-taasan ay iyong tahanan. Walang kasamaan ang makakapinsala sa iyo. Walang salot ang lalapit sa iyong tahanan. Hindi lang physical na sakit ang dapat nating ipanalangin, kundi pati emotional wounds at spiritual attacks. Minsan ligtas nga ang katawan, pero sugatan ang puso dahil sa trauma, o kaya naliligaw ang isipan dahil sa anxiety.
Pero sa Diyos, may kabuuang proteksyon, body, soul, and spirit. Tayo'y manalangin. Panginoon, pinapanalangin ko ang aking pamilya na iligtas mo kami mula sa anumang sakit, aksidente, o kapahamakan. Panginoon, balutin mo kami ng iyong banal na dugo ni Kristo. Tulungan mo kaming manatiling malusog sa katawan, matatag sa isipan, at ligtas sa lahat ng plano ng kaaway. Panginoon, maging tahanan namin ang iyong presensya araw-araw, at ikaw ang maging aming proteksyon saan man kami magpunta. Salamat dahil hindi mo kami iiwan o pababayaan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Prayer number three, kalakasan laban sa tukso. Alam natin na ang tukso ay hindi mawawala hanggat nabubuhay tayo sa mundong ito. Parang isang patibong na laging nakaabang. Isang kabataan ang nagkwento na lagi siyang nahihila ng barkada para uminom at magbisyo. Alam niyang mali, pero mahirap tumanggi kapag siya lang ang naiiba. Ganito rin si Pedro sa Luke twenty-two verse verse thirty-one to thirty-two. Sabi ni Jesus, "Simon, Simon, si Satanas ay humingi upang salain kayong tulad ng trigo. Ngunit ako'y nanalangin para sa iyo, upang huwag manghina ang iyong pananampalataya." Kung si Pedro nga na disipulo ni Jesus ay sinubok ng tukso, paano pa kaya tayo? Pero ang kagandahan, may panalangin na nagtatagumpay laban dito. Tayo'y manalangin. Panginoon, ibinibigay ko sa iyo ang aking pamilya. Alam kong hindi mawawala ang tukso, pero naniniwala ako na mas makapangyarihan ang biyaya mo. Bigyan mo kami ng lakas na huwag magpadala sa tawag ng kasalanan. Tulungan mo kaming piliin ang tama kahit mahirap. Lord, kung may isa man sa amin na ngayon ay nakikipaglaban sa isang tukso, dalangin ko na bigyan mo siya ng kapangyarihan at kalayaan. Naway mapuno ang aming puso ng iyong espiritu, upang ang kagustuhan mo ang siyang manaig. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Prayer number four, pagkakaisa at pagmamahalan sa pamilya. May isang pamilya na kahit magkasama sa iisang bubong, parang magkakahiwalay ang mundo. Lahat busy, laging cellphone ang kaharap, at kapag may problema, imbes na mag-usap, nag-aaway. Familiar ba ito? Maraming pamilya ang hindi sinisira ng kahirapan o sakit, kundi ng kawalan ng pagkakaisa. Kaya malinaw ang bilin ng Diyos sa Colossians three verse fourteen. At higit sa lahat, mag-ibigin kayo, sapagkat ang pag-ibig ang siyang buklod na ganap. Kapag may pagmamahalan at unity, mas nagiging matatag ang pamilya laban sa tukso at problema.
Pero kapag hati-hati, madali silang pasukin ng kaaway. Kaya ipanalangin natin na punuin ng Diyos ang bawat miyembro ng pamilya ng pagmamahal na galing sa Kanya, hindi lang pansarili, kundi handang magpatawad at magbigay. Gumawa ng simpleng habit. Halimbawa, bago matulog, mag-pray together kahit five minutes lang. Hindi kailangang mahaba, basta sabay-sabay niyo i-acknowledge ang Diyos. Doon unti-unting mabubuo ang unity. Tayo'y manalangin. Panginoon, Ikaw ang Diyos ng pag-ibig. Itinataas ko sa iyo ang aking pamilya. Basbasan mo po kami ng pagkakaisa, pagtutulungan, at pagmamahalan. Tulungan mo kaming magpatawad kung may tampuhan, at palitan mo ng kapayapaan ang anumang galit. Hayaan mo na maging sentro ka ng aming relasyon, at ikaw ang maging buklod na hindi kailanman mapuputol. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Prayer number five, Pagpapatawad at paghilom ng sugat. Isipin mo ang isang bahay na puno ng crack sa pader. Kahit anong pintura ang ilagay, lalabas at lalabas pa rin ang lamat kung hindi aayusin ang pundasyon. Ganyan din ang pamilya na may hindi napapatawad. Pwedeng may sugat ng salita, pagkukulang, o maling desisyon. Ang hindi pagpapatawad ay lason na unti-unting sumisira sa samahan. Ephesians chapter four verse thirty-two reminds us, maging mabait kayo, maawain at magpatawaran, gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Kristo. Kung kaya tayong patawarin ng Diyos sa lahat ng ating kasalanan, kaya rin nating magpatawad sa isa't isa. Pwede kang mag-pray by name para sa bawat miyembro ng pamilya, lalo na yung may tampuhan. Sabihin, Lord, tulungan mo akong patawarin siya. Dito nagsisimula ang healing. Tayo'y manalangin. Panginoon, Ikaw lamang ang makakapagbigay ng tunay na kapatawaran at kagalingan. Inilalapit ko sa iyo ang mga sugat ng aming pamilya. Mga tampo, sama ng loob, at hindi pagkakaintindihan. Lord, palitan mo ang galit ng pagmamahal at ang sakit ng kapayapaan. Turuan mo kaming magpatawad tulad ng pagpapatawad mo sa amin. Hayaan mo na maghilom ang bawat sugat at maging malinis na muli ang aming puso. Amen. Prayer number six, kagalakan at kapayapaan. Alam mo yung bahay na kahit maliit lang at simple, pero ramdam mong masaya at puno ng peace? Yun ang magandang atmosphere na dala ng presensya ng Diyos. Hindi ito nakukuha sa gadgets, pera, o malaking bahay. Ito ay bunga ng Holy Spirit.
Romans fourteen seventeen says, "Sapagkat ang kaharian ng Diyos ay hindi pagkain o inumin, kundi katuwiran, kapayapaan, at kagalakang kaloob ng Espiritu Santo." Kapag may joy at peace sa pamilya, kahit may problema, may lakas silang magpatuloy. Pero kapag laging tension, takot, at stress ang nangingibabaw, kahit gaano kayaman ang isang pamilya, hindi sila tunay na masaya. Practice gratitude. Tuwing dinner, pwedeng bawat isa ay mag-share ng "One thing I'm thankful for today." Simple lang, pero nagdadala ng joy at positive spirit sa bahay. Tayo'y manalangin. Lord, salamat po sa regalo ng kapayapaan at kagalakan. Hinihiling ko na punuin mo ang aming pamilya ng iyong presensya na nagbibigay ng tunay na joy. Palitan mo ang stress ng kapayapaan at ang lungkot ng saya. Hayaan mo na maging tahanan namin ang lugar kung saan mararamdaman ang kaligayahan at kapayapaan na galing sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Prayer number seven, Tagumpay at pagpapala sa kinabukasan. Lahat tayo may pangarap para sa pamilya natin. Ang mga magulang gustong makita ang anak na may magandang kinabukasan. Ang mga anak naman gustong maitaguyod ang pamilya. Pero gaano man tayo ka-determined, hindi natin hawak ang lahat ng bagay. Mabuti na lang, ang Diyos ang may hawak ng future. Jeremiah twenty-nine eleven assures us, "Sapagkat batid ko ang mga plano ko para sa inyo, sabi ng Panginoon. Mga planong hindi ninyo ikapapahamak, kundi para sa inyong ikabubuti. Mga planong magbibigay sa inyo ng pag-asa at magandang kinabukasan." Ang prayer na ito ay hindi lang para sa material blessing, kundi para sa spiritual inheritance. Na ang susunod na henerasyon ay lumakad sa pananampalataya. I-declare mo aloud ang blessing sa pamilya mo. Halimbawa, "Lord, ipinapasa ko ang pananampalatayang ito sa aking mga anak at apo. Magiging tagumpay sila dahil sa iyo." Tayo'y manalangin. Panginoon, salamat dahil hawak mo ang kinabukasan ng aking pamilya. Alam kong may maganda kang plano para sa amin. Lord, I declare na kami ay lalakad sa iyong pagpapala. Hindi lamang sa material, kundi sa spiritual na pamana. Gamitin mo ang aming pamilya upang maging ilaw at inspirasyon sa iba. Ang aming kinabukasan ay secured sa iyo, at sa iyo lamang kami nagtitiwala. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Mga kapatid, nakita natin na napakahalaga ng panalangin para sa pamilya. Hindi lang ito basta salita, kundi ito ang lifeline natin sa Diyos.
Kapag pinapanalangin natin ang isa't isa, nagkakaroon ng proteksyon, pagpapala, pag-ibig, at higit sa lahat, mas lumalalim ang ating pananampalataya bilang pamilya. Kaya gusto kitang hamunin ngayon. Huwag mong itigil ang pananalangin para sa iyong pamilya. Kahit gaano kahirap, kahit minsan parang walang sagot, tandaan mo, may ginagawa ang Diyos na higit sa kaya mong makita. Kung gusto mo pang matuto ng mas marami tungkol sa pananampalataya, huwag mong kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong mensahe mula sa salita ng Diyos. At isa pa, gusto kong maging interaktibo ito. Ilagay mo sa comments ang pangalan ng pamilya mo o isang prayer request. Manalangin tayo para sa isa't isa. Dahil naniniwala ako na kapag sama-sama tayong nananalangin, mas makapangyarihan ito. Remember, ikaw at ang iyong sambahayan ay pwedeng maging ilaw sa gitna ng kadiliman kapag si Kristo ang sentro. Kita-kits muli sa susunod na video. God bless you and your family.